Isa sa mga nagpahiwatig po ng pagsama sa Unity Walk ay nasa ating linya ho ngayon, ang Pangulo ng Liga ng Transportasyon at mga Operator sa Pilipinas sa LTOP, si Kalando Rolando Marquez. Kalando, good morning. Si Orly to sa DZBB. Kamusta ka na?
Ay, good morning, Sir Orly, at good morning sa iyong milyon-milyon na nakikinig at nanonood sa DZBB sa buong Pilipinas.
Ngayon ba paturo ka na yung inyong miyembro bilang isa sa mga makikibahagi dito sa Unity Walk ngayong araw na ito, Kalando?
Oo, katatawag lang ho yung ating isa sa Pangulo natin dyan sa Cavite, Pangulo natin sa Bulacan, at chairman ng mga kooperatiba, marami ho, at dyan sa Makati, ay makikisa po kami dito sa Unity Walk dahil nga talagang napakasakit, Kuya AD, yung nangyari doon sa resolution na imbis na solusyonan ang ating sinasabi nila na problema, suspension naman nila ang igagawad nila kaming mga sumusunod ng programa ng gobyerno. Kaya kami talagang tuloy-tuloy ang panawagan sa aming mga grupo. At nag-meeting na kami ho no isang araw, Sir Orly. Lahat ng mga membro ko at ngayon po ay nandito ako ngayon sa Zamboanga City, Zamboanga, at magkakaroon dito naman ho ng kagaya din ho yung Unity Walk dito sa Zamboanga sa Region 9, ganun din ang Region 10, at lahat ho ng region ng buong Pilipinas, ang aming mga samahan, nagsama-sama kami. Lahat ng kooperatiba na napasubo na ho, na sumusunod sa programa ng gobyerno, ay talaga hong malungkot ang aming sasapitin kung itutuloy nila itong resolusyon na to. Hindi namin ho hinahadlangan ho ang ating Senado dahil kasi sila mayroon naman silang katuwiran. Pero sana ho, hindi sana kaming mga sumusunod sa programa ng gobyerno, hindi sana kami ang magdudusa. Yung ilan-ilan lang nila na nakita na nagrally nung huling hearing sa Senado, may paiyak-iyak pa, hindi kami kinausap at ang kinausap nila yung mga tumututol na nagrally diyan sa Senado. Kaya,
Naunawaan ko po yun kasi parang nakakalungkot isipin, Kalando Marquez, na ang usapin ng ito, isang programa ng gobyerno na nilalayong maging maunlad ang isang sektor ng ating lipunan ay nagiging numbers game.
opo.
Ibig sabihin parang kung sino yung pinakamarami, maraming tutol o maraming pabor, eh parang doon umaayon. Ako, siguro hindi naman, mahirap kasi kung tatanggapin na gano'n ang hahantong lahat eh. Pero matanong ko lang, Kalando, kung sakasakaling ito'y mapagbibigyan, sana, depende pa rin siyempre sa desisyon ng Pangulong Bongbong Marcos.
Opo.
Pero kung mapagbibigyan, ano yung mga pangunahing pinangangambahan ng mga nakapag-consolidate na tulad ninyo?
Opo. Unang-una ho yung aming mga Milyon-milyon na utang sa bangko ay magkakaroon ho na pagtatawanan kami nitong iilan lamang. Masakit po itong tanggapin bilang tayong mga Pilipino. Aminin natin ang katotohanan, Sir Orly. Biruin mo, nanalo ang ating mga senador dahil sa majority vote at yan po ay nasa batas. Bakit ho ang minority? Tinignan sana muna nila ang datos na nagsumama at sumang-ayon sa programa ng ating gobyerno. Mayroong record ho kumpleto, kaya nagpapasalamat kami sa ating Secretary Bautista na isubmit na niya ang records na kumpleto sa Senado at naisubmit na rin niya sa ating kagalang-galang na Pangulo. Kaya kami po pinangahawakan namin, Sir Orly, yung sinabi ng ating Pangulo na nagkaroon ng pag-uusap diyan sa San Juan City nakaraan buwan, mga ilang buwan na po nakakaraan, nasabi niya tuloy ang programa ng Public Transport Modernization Program dahil alam natin, Sir Orly, na ang Public Utility Vehicle Modernization Program, tatay niya ho ang Pangulo na nagsimula ng labas ng araw.
Mm.
Malala mo ba yon?
Hindi ko na maalala yon, Kalando, pero <laughs> ito lang, Kalando, balikan ko lang yung tanong ko.
Oo.
Kasi kaya ako tinatanong yon dahil may nakausap ko nitong weekend na para sa kanya, siguro for the meantime, tingnan yung posibilidad na kung sino yung willing na sa consolidation, eh, ituloy.
Opo.
Yung hindi handa, eh, pagbigyan din.
Tama ka.
Sa tingin mo, uubra ba yon? Lalo-talo na at mas marami na nga nakapag-consolidate, Kalando.
Alam, tama rin po yun, Sir Orly, dahil nga ang sabi ng Pangulo, ang kanyang pakiusap at ilagay sa tama ang programa ng Public Transport Modernization Program at kami naman dito sa gobyerno, sabi niya, nakahanda na tumulong anuman ang dapat gawin. So napakaganda ho ang inusap ho doon sa San Juan City na talagang amin pong isinisigaw, sino pa kaya ang susunod sa programa ng ating gobyerno kung ganito naman na kaming mga sumunod ay magdudusa naman pala.
Mm-hmm.
Dapat pag-usapan. Yun po, kaya isinisigaw namin, Sir Orly, panawagan namin sa Senado, kami ho ay hindi namin ho kinukundina ang senador na 22 na pumirma. Mga kaibigan natin yan, tinulungan natin yan, idolo natin yung mga yan. Ginusto ng bayan dahil nanalo sila ng majority. Bakit dito sa majority ngayon sa modernisasyon, bakit ayaw nilang kilalanin?
Mm-hmm. Okay, anyway.
Oo.
Kalando, maraming salamat sa iyong pagsama at nasa Zamboanga ka pala. Eh, ganun din ba mangyayari?
Oo.
Unity Walk lang at hindi tigil pasada niya sa lungsod ng Zamboanga.
Yan po ang aming panawagan. Sila Ka Obet Martin, naghiwa-hiwalay po kami. Sila Jeff Gochanco ng PEJODAP, sila Boy Vargas ng LTODAP, sila Mr. Pingay, Saldi Pingay ng Stop Ingo, lahat ho ng membro namin. Kasi mahigit pong 300, 400 ho ang membro ko na kooperatiba sa buong Pilipinas. Kaya ako ho ay nananawagan na sana ho walang tigil pasada. Ito po ay Unity Walk. Ipakita natin ang disiplinado na pagsunod sa gobyerno. Ipakita natin sa ating kagalang-galang na Pangulong Bongbong Marcos at tulungan tayo dito sa problemang ito. Ayaw namin ang suspensyon. Gusto namin solusyon at pag-usapan ang nararapat para sa bayan.
Okay, Ka Lando, maraming salamat. Ingat ka at magkabalitan ulit tayo. Thank you.
Maraming maraming salamat, Sir Orly. Maraming salamat sa lahat ng tagapakinig at nanonood. Magandang magandang umaga at magandang Lunes sa buong sambayanang Pilipino. Salamat po.
Thank you ho. Si Rolando Marquez, mga kapuso, Pangulo ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas.
Buena.